Hindi niyo ako pinakinggan kasi hindi niyo ako mahal.
Muna itong ulam karon mga silingan, no?
Trabaho mo? Na mas mahalaga pa sa pamilya mo?
Bisaya nga manok.
Kailangan natin
Tinuwa nga manok, Bisaya. Ready na.
para maging duwag.
Okay, human na taglis mga silingan, no?
Mga pulis ko!
Kaon man ni ato ah.
Put your guns down now!
Kaon ta ninyo diha.
Taas ang kamay, mga pulis ko! Tara na!
Bisayang manok.
Boss! Tago!
F P J's Batang Quiapo, eight P M.
Tinula.
Layo. Inaantabayanan na po sa Pasig City Jail si Mayor Alice Guo matapos ipag-utos ng korte na ilipat siya sa naturang bilangguan. Live Pasig City Jail, nagpapatrol.
Kaugnay pa din ito ng mga iligal na aktibidad sa Pogo sa Bamban. Mahigpit ang security sa paligid nitong Pasig City Jail sa ngayon. Ayon kay B J M P spokesperson J. Rex Bustinera ay nasa one hundred thirty-five ang mga P D L na nakakulong sa female dormitory. Tatlo lamang ang selda dito at makakasama ni dating Mayor Alice Guo ang nasa apat na po na iba pang P D L sa isa sa mga selda na yan. Masikip sa loob at sinabi talaga ng B J M P na walang V I P treatment na maibibigay kay uh, dating Bamban Mayor Alice Guo. Diretso siya dito mula sa P N P Custodial Center sa Camp Crame kung saan isinailalim siya sa medical procedure matapos hindi natuloy ang arraignment niya sa Valenzuela R T C. Kasama din na iniutos ng korte sa Pasig na ilipat sa Pasig City Male Dormitory ang kapwa-akusado ni Guo na si Walter Wong Long mula naman sa Tarlac.
Kulong mo siya.
Nakatakda ang arraignment at pre-trial conference nila dito sa September twenty-seven. Kabayan.
Maraming salamat, Jervis Manahan.
Sa gitna ng pagdami ng kaso ng dengue ay ang pagtaas din ng pangangailangan sa supply ng dugo ng mga pasyente. Kaya aktibong nagsasagawa ng blood donation drive ang A B S C B N Lingkod Kapamilya, katuwang ang Department of Health. Public service talaga. Ito ang pinatunayan ng mga pulis sa Camp Karingal na hindi lamang nanguna
Mamamatay ako.
maging ang mga jail officer trainee sa National Jail Management and Penology Training Institute o N J M P T I sa Camp Vicente Lim sa Laguna, nagsanib puwersa para lumahok sa blood donation drive.
Consistent na pagbibigay ng dugo, isa to sa Essence ng pagiging isang tao ng ano ng jail officers. So we can we continue to be of giving to other people.
Sa kabuuan, nakalikom ng one hundred fifty blood units sa Camp Karingal at two hundred fifty blood units naman sa Camp Vicente Lim.
Sakto ra ning pagkaluto ani mga silingan, no. Ang paa.
Matutulungan nito ang mga pasyenteng nangangailangan ng dugo sa Philippine Children's Medical Center, East Avenue Medical Center at National Kidney and Transplant Institute o N K T I.
Paborito, paa. Hmm.
Every day po, iba-ibang location, pero may mga araw po talaga in weeks na wala tayong nakakollect na blood, lalo na po pag holidays. Every day po, marami pong nakapila sa amin na nagre-request po sila ng blood.
Sa mga gusto rin mag-donate ng dugo, bisitahin lang po ang Lingkod Kapamilya Facebook page para sa mga updates kung kailan ang ating susunod na blood donation drive.
Dalawampu't walong bagong Pilipinas Mobile Clinics ang formal na itinurn over sa mga lokal na pamahalaan sa Mindanao. Sa isang programa sa Manila North Harbor sa Tondo, Manila, pinangunahan nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos ang send-off ceremony para sa mga mobile clinics. Naglalaman ito ng X-ray, ultrasound machines, laboratory equipment at generator set. Layon nitong makapaghatid ng serbisyong medikal sa mga liblib na lugar. Nauna rito, labing apat na mobile clinics ang isinakay sa Roro vessel patungong Cagayan de Oro City, habang ipapadala rin ang iba pa sa General Santos.
fifty million pesos ang kinita worldwide ng reunion movie nina Joshua Garcia at Julia Barretto na Unhappy For You. Agaw pansin naman ang mural sa EDSA, tampok ang mga haligi ng pelikulang Pilipino sa ikalimampung anibersaryo ng Metro Manila Film Festival. Nagpapatrol, M J Felipe.
Agaw pansin sa pader ng Guadalupe EDSA ang malaking mural na ito kung saan ipininta ang mga mukha ng movie icons na bumida sa nakalipas na limampung taon ng Metro Manila Film Festival. Iginuhit ito ng local mural artists katuwang ang iAcademy.
Kaning tinuwa mga silingan, butangan ni siya luya.
Ang unveiling ng EDSA mural ay bahagi ng selebrasyon ng golden anniversary ng M M F F.
Hmm, lami ning luya. Tambal sa ubo.
Yan po yung mga Hall of Famers natin.